Sa mga hindi nakakaalam, no, yung mga may mga utang dyan na hindi nabayaran, matagal ng panahon na hindi nabayaran ang utang, minsan naiisip ninyo or natatakot kayo na baka makulong kayo or whatsoever dahil may utang kayong hindi nabayaran, okay? So, nabubura yung utang natin, nawawala yun kasi nga, kinukuha yan palagi sa ating Pag-IBIG contribution. Kaya naman, merong 20% palagi na tinitira sa ating total savings para may pambayad. Kasi kapag wala ng 20% na matitira doon, walang ibabayad. Possible kasi niyan, guys, kung hindi magtitira si Pag-IBIG Fund ng 20% na savings sa ating contribution and then meron kang loan obligation na tinakasan or hindi mo nabayaran dahil nawalan ka ng trabaho or whatsoever na mga valid reason mo or any reason mo, ano man yung mga rason mo sa buhay, possible niyan ay parang magiging SSS siguro siya na kapag may utang ka at hindi mo nagampanan yung utang mo, hindi ka nakapagbayad, ay magiging lifetime na utang mo siya. So, mas mahirap yon at mas masakit yon. Okay? Question number 1. Employed ako. Pwede ko ba bayaran ang aking HDMF loan at contribution? The answer is yes! Kahit po tayo ay mga employed po tayo, nagtatrabaho po tayo sa isang company, ay pwedeng-pwede po tayong magbayad ng voluntary sa ating mga Pag-IBIG contribution at sa ating mga loans. Before kasi guys, kapag employed ka, bawal kang magbayad ng voluntary. So, ang kagandahan sa Pag-IBIG ay pwede ka na talaga ngayon na mag-additional ka ng bayad. Kasi halimbawa, ako, employed ako, 200 lang yung nare-remit sa aking Pag-IBIG contribution monthly. And then, dahil gusto ko pagdating ng araw na pag nag-loan ako, gusto ko mataas yung loan na makukuha ko. So, mag-a-add ako ng remittance ko sa aking contribution. Like, gusto ko, pag meron akong pera, magbabayad ako ng 500 pesos or 1,000. Pwedeng-pwede natin gawin yun. Pwede tayong mag-add ng ating contribution. Yun ang tinatawag na top up ng ating contribution. And then, pagdating naman sa ating loans, yes, pwedeng-pwede ka rin magbayad. Okay? Kumbaga, binabayaran ka or kinakaltasan ka ng employer mo, at the same time, pwede mo rin gawin sa sarili mo yon na magbayad ka voluntary kung ito naman ay maluwag sa iyong kalooban at syempre kung meron kang mga extra na kapirahan. And then question number 2. Ang Pag-IBIG loan po ba ay possible na maging negative kapag ako ay nag-loan renewal? Okay. Hindi siya magiging negative, guys, kapag kayo ay nag-loan renewal. Kasi kapag nag-negative yon, ibig sabihin, hindi pa kayo pwedeng mag-loan. Ang thinking kasi ng ating viewer, halimbawa daw, meron siyang 4,000 na maluloan and then 7,000 ang kanyang outstanding loan balance. E di syempre, negative na yon. Kung nakapag-inquire ka sa Pag-IBIG, halimbawa lang, Yung natitira mong loan obligation or outstanding loan balance ay 7,000 at sinabi sa'yo ng Pag-IBIG Fund na ang possible na mauutang mo ay 4,000, ibig sabihin nun ay bawas na doon yung outstanding loan balance mo. Okay? Medyo nakakalito kasi, no, sinabihan ka na 4,000 yung mauutang mo, tapos iniisip mo, "Ay, meron pa ako 7,000, bakit naman, edi wala na akong makukuha?" So kapag nagbigay si Pag-IBIG Fund sa atin ng amount, ng possible na amount na makukuha natin, ibig sabihin nun, bawas na yung outstanding loan balance. Okay, so sana naliwanagan ang lahat. At syempre, again, it's me, Liziel Estoy. At huwag niyong kalimutan ang mag-subscribe. And God bless everyone. Thank you!